Bad joke. That hurt my feelings.
Bakit nga ba na-offend si Eman Atienza sa joke ni Michael V? Ano ang paboritong Tagalog message ni Eman sa mga kapwa Pilipino? At ano nga ba ang sikreto ni Kuya Kim na ibinuking mismo ni Eman sa harap ng national TV? Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button. Sa isang lumang video, makikita si Eman na tila naiiyak habang natatawa at paulit-ulit niyang sinasabi na na-offend siya sa isang joke. Ang joke na tinutukoy niya ay mula sa isang stitch TikTok video na ginawa niya gamit ang clip mula sa isang GMA video kung saan kumakanta si Michael V. Ang tema ng kanta ni Michael V ay tungkol sa mga mali-maling paggamit ng Tagalog at sa mismong lyrics, maririnig ang linyang, "Naku, tigilan na ang Tagalog niyong bali, ang bigkas mali-mali." Habang kumakanta si Michael V, malinaw na ipinabatid ni Eman sa kanyang TikTok video na nasaktan siya.
Bad joke. That hurt my feelings.
Sinabi pa niya, "Bad jokes, it hurts my feelings." Kung tutuusin sa unang tingin, parang nagbibiro lang si Eman. Typical na content ng isang TikToker. Pero sa totoo, totoo ang naramdaman niya. Hindi iyon acting.
Bad joke. That hurt my feelings. That hurt my feelings.
Alam naman natin, kapag si Michael V ang nag-deliver ng isang joke, kahit hindi naman nakakatawa ang script, napapatawa niya pa rin ang mga manonood. Pero sa pagkakataong ito, na-offend talaga si Eman. Kung iisipin, siguro 99% ng mga nakapanood ay natawa lang at hindi na-offend. Pero may iilang 1% na posibleng maapektuhan, at kabilang doon si Eman. Ngayon, ang tanong, nag-a-acting lang ba si Eman? Ginawa lang ba niya iyon para sa content? Ang sagot, mga ka-start, malaking hindi. Bakit? Dahil base sa ating obserbasyon at pag-aaral sa kanyang mga social media accounts, si Eman Atienza ay isa sa mga pinaka-authentic na Pilipino. Hindi siya plastic, hindi siya pretentious, hindi siya mapagbalatkayo. Kung ano ang nasa isip niya, sinasabi niya. Mabuti man o masama, positibo man o negatibo, totoo pa rin ito sa kanyang damdamin. Balikan natin ang post ng GMA na nagtatampok kay Michael V. Habang kumakanta ito tungkol sa mga mali-maling Tagalog ng mga nagpipilit magsalita, nag-react si Eman at naramdaman niyang tinatamaan siya. Sa totoo lang, common naman ito sa mga kabataang Pilipino ngayon. Kapag nag-English, tunog stateside; kapag nag-Tagalog, may American accent na rin. Si Eman kasi, lumaki sa pamilyang elitista at abala, nakahalubilo ang mga taong mula sa mataas na antas ng lipunan, at kalaunan ay nanirahan din sa Amerika. Kaya hindi kataka-takang nahirapan siyang matuto ng purong Tagalog. Hindi kasalanan ni Eman iyon, pero makikita ang effort niyang matuto at makibagay. At sa kabila ng lahat, nanatili siyang totoo sa sarili niya. Isa sa mga katangian ni Eman na hindi mo matatawaran, ang pagiging tunay. Isang patunay na hindi nagpapanggap at tunay na authentic itong si Eman Atienza ay ang isang pagkakataon nang mag-guest siya sa TikTok Clock, kung saan tinanong siya ng mga host tungkol sa isang sikreto ni Kuya Kim na hindi alam ng publiko.
Ano yung isang bagay na hindi namin alam tungkol kay Kuya Kim? Dapat
Walang kaabog-abog, walang pagdadalawang isip, diretsyong sinabi ni Eman na mabaho raw ang paa ng kanyang ama na si Kuya Kim. Of
Ang baho ng paa.
course, natawa ang mga nakarinig at nagulat mismo si Kuya Kim sa sagot ng kanyang bunsong anak. Hindi niya inaasahan iyon, beyond expectation. Medyo nataranta si Kuya Kim at natawa na lang sabay-sabi, "Eh lahat naman ng tao mabaho ang paa!" Pero syempre, alam naman nating hindi totoo yon sa lahat. At kung iisipin, posible ring totoo ang sinabi ni Eman. Una, hindi siya mahilig magsinungaling. At pangalawa, napaka-cool at prangka talaga ng personalidad niya. Dagdag pa rito, ayon kay Kuya Kim, mahilig siyang magsuot ng boots. At alam naman natin, mainit at nakakapawis ang mga ganitong sapatos.
So baka may katotohanan din sa biro ni Eman. Walang samaan ng loob dahil nakabawi rin si Kuya Kim gamit ang kanyang wit at humor. Biniro niya ang anak at sinabing, "Wala kang allowance simula ngayon." Ang cute panoorin ng mag-amang Atienza sa TikTok video na yon. Puno ng tawanan, pero halatang may genuine na connection. Alam niyo ba mga ka-star, may paboritong linya itong si Eman tuwing nagtatagalog siya?
Mahal kita, mga kababayan. Magandang hapon, mga kababayan.
Sa tuwing sinasabi niya ito, mararamdaman mong galing sa puso. Hindi ito scripted, hindi ito pakitang tao. Talagang mahal niya ang mga kababayan niya, kahit madalas ay hindi siya nauunawaan dahil sa language barrier. Marami kasi ang nang-aasar at nambubuli sa kanya noong high school, tinutukso dahil sa accent o hirap sa Tagalog. Pero kahit ganon, sinasagot niya ito ng kabutihan. Kahit puno ng hinanakit, pinipili pa rin niyang magmahal kaysa magalit. Totoo, madalas siyang biktima ng hate comments, pero kahit ganon, love pa rin ang pinipili niyang ibalik. Kaya nga tama lang ang naging mensahe nila ni Kuya Kim matapos ang kanyang pagpanaw. Isang simpleng mensahe ng pagmamahal at kabutihan. Siguro, yun ang gusto nilang ipaabot noon pa. Itigil na natin ang negativity at pagbibigay ng masasakit na komento. Sa halip, ibigay natin ang pagmamahal at kabaitan, lalo na sa panahong mabigat ang pinagdadaanan ng pamilya nila. Hindi kasi biro ang pinagdaanan nila. Si Eman Atienza ay isang lovable, makulay at talented na bata, puno ng pangarap at pakikibaka. Kaya nga ang kanyang pagpanaw, lalo na sa murang edad, ay sobrang unexpected at masakit. Napaka-cute, napaka-natural, at tunay na puno ng pagmamahal itong anak ni Kuya Kim na si Eman Atienza.